May mga taong mula sa simula ay tila malayo sa Diyos, mga pusong matigas, mga matang bulag sa katotohanan, ngunit sa isang kisap mata, sa isang liwanag mula sa langit, kayang baguhin ng Diyos ang lahat. Isa sa pinakakamangha-manghang kwento ng pagbabago sa kasaysayan ng pananampalataya ay ang kwento ng isang lalaking dating kaaway ni Kristo, ngunit naging pinakamasigasig na tagapagtanggol ng Ebanghelyo. Siya si San Pablo Apostol, dating si Saulo ng Tarso, ang taga-usig ng mga Kristiyano na binago ng liwanag ni Jesus at naging tagapagdala ng pag-asa sa buong mundo. Ito ang kanyang kwento, ang kwento ng pagkabulag, pagbagsak, at muling pagkakita sa liwanag ng katotohanan.
Noong unang panahon, matapos umakyat sa langit si Jesus, unti-unting lumaganap ang pananampalataya ng mga Kristiyano sa buong lupain. Ngunit habang dumarami ang mga alagad ni Kristo, may isang lalaking kinatatakutan ng lahat, isang masugid na tagapagtanggol ng batas ng mga Hudyo at itinuturing ng marami bilang haligi ng relihiyong lumalaban sa bagong aral. Siya ay si Saulo ng Tarso, matalino, bihasa sa batas ni Moises at tapat sa tradisyon ng kanyang mga ninuno. Saulo ang unang magtataas ng kamay laban sa mga Kristiyano. Siya ang naroon ng batuhin hanggang mamatay si Santo Esteban, at siya pa mismo ang nagbantay ng mga damit ng mga pumatay. Saulo ay naniwala na nilalapastangan ng mga tagasunod ni Jesus ang tunay na Diyos ng Israel. Kaya't buong lakas niyang pinag-usig ang sinumang nagtuturo tungkol kay Kristo. Sa bawat bahay, hinahanap niya ang mga mananampalataya. Ang iba'y ikinulong, ang iba'y pinahirapan. Ang pangalan ni Saulo ay naging takot sa mga Kristiyano, ngunit hindi niya alam. Sa bawat hakbang niya patungo sa Damasco, papalapit siya sa sandaling magpapabago sa buong buhay niya. Habang papunta siya sa lungsod ng Damasco, dala ang sulat na nagbibigay sa kanya ng kapangyarihang hulihin ang mga tagasunod ni Jesus. Biglang may matinding liwanag na bumalot sa kanya mula sa langit. Siya ay nabulag at napaluhod sa lupa. At narinig niya ang isang tinig na nagsabi, "Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig?" Nanginginig siyang sumagot, "Sino ka, Panginoon?" At sinabi ng tinig, "Ako si Jesus na iyong pinag-uusig." Sa takot at pagkagulat, hindi na niya nakita ang daan. Nabulag siya sa loob ng tatlong araw. Dinala siya ng mga kasama niya sa Damasco at doon siya nanatili, walang pagkain ni inumin habang nagdarasal. Sa Damasco may isang alagad na nagngangalang Ananias. Inutusan siya ng Panginoon sa isang pangitain. Puntahan mo si Saulo at ipanalangin mo siya upang muli siyang makakita.
Bagaman natakot si Ananias dahil alam niyang si Saulo ay taga-usig ng mga Kristiyano, sumunod pa rin siya sa utos ng Diyos. Pagdating niya, ipinatong niya ang kanyang mga kamay kay Saulo at sinabi, "Kapatid na Saulo, isinugo ako ng Panginoong Hesus upang muli kang makakita at mapuspos ng Espiritu Santo." At sa sandaling iyon, parang kaliskis ang nalaglag mula sa mga mata ni Saulo. Nakakita siyang muli, at doon siya nabinyagan sa ngalan ni Jesus. Mula noon, hindi na siya si Saulo na taga-usig, kundi si Pablo, ang apostol ng mga Hentil. Mula sa kaaway ng pananampalataya, naging tagapagtanggol siya nito. Naglakbay siya sa iba't ibang bayan, sa Antioquia, Efeso, Filipos, Tesalonica, Galacia, at hanggang sa Roma upang ipangaral ang mabuting balita ng Panginoon. Marami siyang tiniis, gutom, pagkakakulong, pambubugbog, at halos kamatayan. Ngunit sa lahat ng iyon, hindi siya bumitaw sa pananampalataya. Ang kanyang mga sulat sa mga simbahan, gaya ng mga sulat sa mga taga-Roma, taga-Galacia, taga-Efeso, at iba pa, ay nagbigay ng lakas, pag-asa, at pag-ibig sa mga mananampalataya. Hanggang ngayon, ang kanyang mga salita ay buhay sa banal na kasulatan. Sa huli, dinala si Pablo sa Roma, kung saan siya ikinulong dahil sa kanyang pananampalataya. At sa gitna ng mga pader ng kulungan, isinulat niya ang mga huling katagang nagpapatibay ng kanyang tapat na puso. Nilabanan ko ang mabuting pakikipaglaban, natapos ko ang aking takbuhin, at iningatan ko ang pananampalataya. Ikalawang Timoteo apat pito. Pagkatapos, sa ilalim ng pamumuno ni Emperador Nero, siya ay pinugutan ng ulo dahil sa kanyang pananampalataya kay Kristo. Ngunit ang kanyang kamatayan ay hindi pagtatapos. Ito ay naging binhi ng mas matibay na pananampalataya sa buong mundo. Ang buhay ni San Pablo ay nagpapaalala sa atin na walang sino man ang huli sa pagbabago. Kahit gaano kadilim ang ating nakaraan, kayang baguhin ng Diyos ang ating puso kung tayo'y magpapakumbaba. Mula sa pagiging tagusig, naging tagapagdala siya ng pag-ibig ni Kristo. At sa bawat buhay na kanyang nahipo, ipinamalas niya na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagpapasakop sa kalooban ng Diyos.